Hello guys, good morning, good morning. Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano ba kayo makakapag-avail ng Battle Pass. Ayan. So sa Battle Pass guys, makakakuha kayo ng mga artifacts. Then, meron mga rewards yan like 6.5 AXS saka 2,400 na SLP. Yes guys. At para makuha niyan, kailangan nyo muna makabili ng ganito, ng gems. Yan. So saan ba natin makukuha yan? Siyempre, para makuha natin yan, kailangan bumili muna tayo sa shop ng gems. At ang shop ay makikita nyo dito sa left part ng game yan. So ito yung shop. Ito yung mga gems na dapat nyo bilhin. So para makabili kayo niyan, kailangan nyo mag top up ng USDC. Ayan. Tapos lagay nyo muna yung code guys. Siyempre, ang ilalagay nyo code, code ko na, Greedy Brain. Yan. So para meron kayong 5% discount for every purchase ng gems. So after nyo malagay yung creator's code dyan, susunod na ay iset up nyo ngayon yung MPC wallet. Yes, dito sa Axie Infinity, kailangan na natin ngayon ng MPC wallet. Ito yung magsisilbing wallet natin na gagamitin natin pang buy ng gems. Makikita yan dito sa left upper part ng Goda Morning. At para mag-appear naman ng inyong MPC wallet at yung currency na sinasabi ko dyan, kailangan nyo munang mag-login at mag-create ng account dito sa Sky Mavis ID. So yung link naman ilalagay ko na lang dyan sa comment section para lahat kayo ay makapag-create ng inyong MPC ID. Okay, let's go to the next step. So kailangan muna guys mag-login kayo sa MPC ID. So ito yung MPC. Papakita ko sa inyo step by step. Pag-click nyo ng link, dito mapupunta yung link na na-click nyo. Then next, click nyo yung setup now. And then, pupunta siya sa setup recovery password. So make sure nyo lang guys na yung recovery password nyo na ilalagay nyo dito is hindi nyo makakalimutan or dapat kabisado nyo. So mas maganda kung ilagay nyo na lang siya sa notepad ng inyong phone. Wag po sa Messenger guys kasi madalas mahack po sa Messenger. Okay? After nyo makagawa ng recovery password, click nyo lang yung done and then all set na. Then click done ulit. So makikita nyo dito, dalawa na yung Ronin address nyo. So yung nasa baba, yun yung main Ronin wallet mo. Tapos yung nasa taas, yun naman yung MPC ID mo. Then after nyo magawa yung mga yan, so labas lang kayo dito sa inyong Ronin, punta kayo sa game. Okay, so punta tayo sa game. And then i-log out natin yung game natin. Then punta muna tayo sa game. Okay.
Ayan, so nandito na tayo sa game. Ang gagawin na lang natin is kailangan natin ma-log out yung mismong game. So log out natin yung game. Tapos i-relog natin using Mavis ID. So pag click nyo dyan, dadirect siya doon sa Mavis account. And then click confirm. Yan, so pag na-confirm nyo na, papasok na siya ulit doon sa game. After nyan, makikita nyo na yung mga currency at yung MPC ID nyo doon sa upper left part ng Goda Morning. Ayan. Ayan, so ganun lang ka-basic gumawa ng MPC ID o ng Mavis ID. So don't forget to use my code guys. Maraming maraming salamat at sana may matutunan kayo sa ginawa kong video. Bye!